Uh, ako po si Cristina Gonzales po, asawa ni si Lito Gonzales ng taga Antipolo po. Tulad po nung sinabi nila, ang alam po ng lahat nagbebenta po kami ng droga. Opo, totoo po yun. Pero po yung ibinibenta po namin galing po talaga po sa pulis. Kaya po malakas din po ang loob namin ng mga panahon na yun magbenta dahil nga po galing sa kanila. Na kumbaga, wag daw po kaming matakot na mahuli o ano nga po dahil nga po galing sa kanila. Pero nung, nung nga po nasabing maglilinis na nga daw po, sinabihan po nila yung asawa ko na paalisin ko na daw po ng antipolo kasi nga maglilinis na nga daw po ng mga panahon ng 2016. Interject. Pero hindi po umalis um, yung asawa ko. <coughs> dahil ang sabi niya po, baka daw po lumamig lang, hindi naman po siya para galawin. Pero yun nga po, July 5, Kinuha na lang po siya sa bahay. Sabi nga po, maglilipat bahay lang. Pero hindi na po nakauwi yun. Nabalitaan ko na lang nga po, ganun, nasa morgue na nga daw po. Oh, Mr. Chair. Tapos ka na. Kailan kayo nag sa magbenta ng droga? Bali, ano po, nung 2015, 2016 po. 2015? Hindi pa presidente si Presidente Duterte? Hindi oh. pa po. Ha? Huh? Hindi pa. Hindi pa. Who's the... Ma-identify mo kung sino yung uh, kinukuha naman ng drugs sa mga polis? Yung nagbibigay po sa amin ng droga. Oh. Kilala si... mo? Opo. Sino? Si Sir Allen Cadag po. Who? Allen Cadag. Police, Opo. police siya? Opo, Antipolo po. Police Antipolo. Oh, maybe we can invite him here. Mr. Mr. Chet, okay. sino pa bukod doon sa polis na yun? Yung sa asawa ko po sir kasi hindi ko masyadong kilala po kasi yung nagbibigay sa kanya eh. Eh, asawa mo, napatay na? Patay na. Opo, na. yung pinatay po okay. nila. So, so, sino pa yung mga kilala mo mga polis na, na, na kinukunan, kinukunan, ninyo ng droga at binibenta ninyo. Yung po sir, ano, madalas pong magsama sa asawa ko noon si Sir ko po at saka si... Basta, ah, basta, yun po yung nagsasama po sa asawa ko noon na madalas po nilang pinaglilinis nga daw po ng mga dugo sa sasakyan. Kasi nga po kapag may mga pinapatay po sila, yun po yung sasakyan na nililinis ng asawa ko. Dun po. Thank you. Sige po. Uh, nagtanong lang kay may kasi masyadong, ano yung ano mo eh, maiksi yung ano mo. So, actually, nagbanggit ka pa ng July 5, pero anong taon? Pakibanggit ang taon? 2016 po. 2016. Okay. So July 5, 2016, ang binanggit mo, asawa. Pero anong pangalan ng asawa mo? Ulitin. Pakibanggit. Osilito Gonzales po. Osilito Gonzales. Okay. Mr. Chair. And Mr. Chairman, Mr. Chairman, this is also to clarify. I'm sorry, Mr. Chairman, this is also to clarify the statements made by our research person. Yung timeline, lang, Mr. Chairman, I think that's important, no? Kailan na patay yung kanyang asawa? Kailan po yung hanggang hanggang kailan po siya nagbebenta ng droga na binibigay ng police? Siguro yun. Sige ipilin the blanks natin, ma'am. Mag, uh, ang tanong ni Santo Villanueva, ano yung, kailan kayo nag ng nagbenta ng droga dahil sinusupplyan kayo ng polis? Umpisa at saka dulo, yung huli. Sige po, Mike. 2015 po hanggang 2016 nga po ng June. Ayun. June. Kasi po July, tigil na po talaga yung asawa ko. 2015, anong month? March po yun. March, okay, sige po, okay. Thank you. At least medyo na... Uh, yes, Senator uh, yeah. Yes. Ano, thank, para lang pampilak lang Mr. na ano. Oh. Thank you, Mr. Chair. Oh. Uh, uh Nag-attempt ka ba na i-report sa autoridad yung polis na nagbibinta ng droga at uh, nagtakot sa asawa mo? Nag, ano na nga po kami... nag uh, Nagsampan na po kami ng kaso sa kanila. Kailan? Ay, yung protection order ko po pala. Ah, uh, yung police na yun, nasasabi, ano pangalan no? Yung nagbibigay po sa amin? Yes. Alen Kadag po. Alen Kadas. Kadag. Kadag. Ah, uh, Mr. Chair, may we, can we invite uh, that certain Alen Kadag? Yes, no. And to continue, Mr. <laughs> Chair. Ah, uh, pagkakaalam <laughs> uh, mo, nasaan siya ngayon? Yung polis na hindi, hindi ko na po alam kung nasaan na po sila ngayon. Kasi, alam mo, Iha, kung nagsumbong ka sana sa otoridad, alam mo ba yung nangyari noon na lahat ng mga ninja cops pinaghahabol namin? Lahat ng ninja cops na wala kami makuhang ebidensya para mapindown sa down siya administratively or criminally. Pero meron siyang report na siya in ninja cops. Ay pinagtatapo namin sa Mindanao? So lo, basilan, tawi-tawi, mag pinagtatapon namin doon para matanggal dito sa lugar niyo para hindi na makapag-operate ng droga. Sana nag-report kayo sa otoridad, alam sa chief of police. Pinalis na po kasi ako ng antipolo nun sir kasi nga daw po isusunod na akong papatayin. Ayun. Kung natakot ka, sorry. Sorry kung natakot ka. Basta you should have re reported that to us uh, para matanggal yung mga tao na yun.